Guys, ang video inyong makikita ay isang patunay na ang dating Pangulong Duterte sa lahat na Pangulo. Siya lang po ang totoong nagmalasakit sa bayan. Walang iba, siya lang. Sa ibang Pangulo wala po tayong nakitang ganito, ngunit bakit ganito ang ginawa sa kanya? Kung sino pa ang may nagawa sa bayan at nagmalasakit, di man lang nirespeto. Bakit guys ang mga nakaraan Pangulo? Wala man lang napatunayan ang ibang Pangulo. Sa ngayon makikita natin na walang respeto ang mga sundalo at kapulisan. Ganyan ba ang Pangulo ngayon? Bakit may nagawa na ba siya sa bayan? Sa ngayon ikaw, anong komento mo?
Kayo, kanina pa eh. Hindi naman lahat, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong...
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao.
Ilan ang binigyan ng ganitong pabor?
Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas, nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa?
Attorney, you will be removed from here.
That's precisely the point that I'm saying.
Pang ano lang, ano lang naman
That's
Attorney, you will be
yan?
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayong
saying.
here.
mag-ano, huwag kayong, please lang, bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Huwag, tumayo ka na lang.
Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan.
The right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong humawak.
Please, attorney, huwag na tayong huwag na tayong
Huwag kayong, baka mo ano yung lawyer.
Kasi nga, nag-uusap
huwag na tayo,
Huwag mo ano yung lawyer.
pa kami. Nag-uusap pa kami.
Bawal.
huwag na tayong maganyan,
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan yung lawyer.
attorney, kanina pa eh.
Huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung gilid.
Hawakan. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo akong hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Puta,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Is this what you want, Mr. President?
Huwag mo hawakan.
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh. Time lang.
kayo mga
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi.
Tangina mo!
Hindi, sandali lang, sandali lang.
Kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Matanong nga.
Alam niyo ba?
Alisin niyo.
Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Anong kasalanan? Tumalikod na lang kayo. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan.
Hindi, wag, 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 wag.
Hindi, hindi! Hindi!
No, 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 no.
Hindi!
Huwag yung sakyan.
Akin na anak ko. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Halika na. Halika, halika dito na. Halika dito na. Akin na yung anak ko.
Don't do it personal.
Don't touch me. Akin na na. Akin na na. Na, halika na.
Oy, oy, oy!
Don't do it personal.
Halika na, halika na.
Ronnie!
Kaya, puro kayo sa gobyerno.
Sandali lang, sandali lang.
Halika na. Halika na.
Sandali lang. Sandali lang.
Ayaw lagi. Ikaw yung naka, ano, Para makapag-usap ako ng
Sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 wag.
Tapos na lahat ng ginawa niya.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Ito yung gawin niyo. Anak ko.
Sandali lang, sandali lang.
Yung anak ko.
Hindi naman kasama yun eh. May sasabihin lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa hindi na Ito yung gawin niyo sa presidente niyo.
Hindi, patahimikan mo.
Personal yan eh.
Maximum tolerance. Okay na si Presidente, nakulong na.
Mama, kalma na.
Maximum tolerance na kayo, ha? Ano na niya, ha? Ma'am, ma'am, ano na, ma'am?
Kasama nga
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yan mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Tama, wala ka nang magagawa. Ito lang na issue.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, gano'n ang pamilya ninyo.
Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am,
Bakit namin hinawakan niyo ko?
Ito yung gamit niyo, gamit niyo.
Mama, magkalma ka na. Dito ka.